During our tambay days, no, mga tropa namin, yung mga barkada, every tanghaling tapat, naglalaro kami ng basketball sa covered court ng aming barangay. Sa tuwing magtatawag na yan sila para maglaro, talagang dun na may gana na akong maglaro talaga ng basketball. Kasi na-realize ko noon, sa halos araw-araw namin paglalaro ng basketball, dun ko nakita yung mga kababata ko rin, kasabayan ko rin sa ibang lugar, sa ibang kalye na magagaling dahil araw-araw silang naglalaro ng basketball. Laman na ng court baga. Parang Efren Bata Reyes sa billiards, di ba? Laman na yun ng bilyaran eh. Kaya gano'n nakagaling si Bata. Doon ko rin nakita na sa larong basketball, pag laman ka rin ng court, talagang gagaling ka. May mga kasabayan kami noon na talagang araw-araw, buong araw nasa court, naglalaro, nakikipagpustahan, lumalaban na sa mga dayo. Kasi nga, kaya na nila. Kaya na nilang makipagsabayan. Eh tayo pa simpleng laro-laro lang naman, no? Pangkapitbahay, pantropa, pangkaibigan lang naman itong laro na.